Ikaw, Paps, asan ang motor mo? Yan. Ito, saan ka pa galing?
Yan lang, Quezon City.
Ah, dito lang. Matagal ka na ba nagpapagawa kay Hepe? Mula mga anong taon na? Mga mula anong taon?
Matandaan.
Pero saan pa? Yung unang pwesto nila na pinuntahan mo?
Doon sa ano na?
Enrojas. Enrojas na. Ah, mga...
Pero dito yung dati sa ano.
Pero yung dati, bukod sa Enrojas, hindi ka pa nakapunta noon.
Hindi ako
So yung unang punta mo sa kay Hepe, yun sa Enrojas na.
naka-Indrohas.
Mga ano yun, mga two thousand eighteen, nineteen. Kasi dun, panahon na yun, dun na ako eh. Dun din rin ako eh. Ano pagkagawa mo sa motor mo?
Gawa ko sana yung ano, telescopic, yung ito.
Oh, nakailang putok na yan. <laughs> Madami, maraming beses na ba o?
Ngayon pa lang naman.
Ah, ay, matibay. Ilang taon na sa yung motor mo?
Ay,
Paalaga ka rin, ano? Eh, paano nung ano, nung halimbawa, napunta si Hepe sa Cavite?
wala, antay.
<laughs> Antay. Kala ko dumayo ka rin doon. Kasi yung iba may mga dumayo pa doon eh.
Malayo na masyado.
Oo, oh, bagay.
Kasi bumibiyahe ako ng ano, ng bahay ako sa Bulacan.
Ah, malayo din.
Kaya pumutok yan doon sa ano, sa may malaria.
Sa, ayos, alam mo naman ang Bulacan, maraming ano dyan eh. <laughs>
Lalo na pag umulan, hindi makita yung lubak. Malalim pala.
Oo, tas may tubig. Eh, maya maya, ayos na rin yan. Dalawa ba? Isa lang? Buti wala pang ano, walang gasgas, no?
Meron na, tumambling na yan eh.
Ha? As, pero malalim, hindi naman. Parang wala, parang wala, ano pa eh, konti, hindi pa malalim eh. Kasi yung iba, yung kita mo, ma, parang, di ba, parang nakaukit na yung gasgas. Ah, okay. Oh, okay pa yan. Hindi pa malalim yan. Ay, ito. Dito, oh. Ay, hindi. Okay pa, oh. Wala, oh. Oh. Putok lang.
Oo, putok.
Kasi kung may gasgas yan, talagang makikita mo pag ginalis mo yung mantika.
Kala ko gasgas ito.
<laughs> Oo.
Nalasing ito eh.
Ah. Hindi, ibig sabihin yung, yung telescopic mo. Okay pa.
Dito.
Tagas lang ang ano. Ayun, okay pa.
Uh,
Oh, mali, kinis pa. Oh.
na-tune up ko na rin kasi
Yan. Oh, P M S. Mag, magka, ano ka, ayun, clutch, lining, no?
damper.
Oo, oh, damper. Ay, oh, maputi pa. <laughs> Oo, oh, bagong palit. Bubugahan mo na lang. Hangin.
Yun. <laughs> Nabuksan din. Yan. Sabi ko, paano ka? <laughs>
Pala ito, wala pang tama ah. Parang bago pa.
Oo nga eh. Yun oh.
Tigas na.
Right.
Tsinelas na to? Opo, sabi.
Kaya tanggalin mo.